Williamson nagalit sa ginawa ni Draymond sa kanya, Warriors rookie ng ankle breaker. Na-hype naman si Steph nang gawin niya ito sa rookie ng Pelicans. Warriors versus Pelicans, both teams missing some of their players. Klay, Kuminga, Ingram, all out, mga idol. Curry versus Zion ito, kaya't umpisa na tayo agad kung saan maganda ang start ng Pelicans dito at may early 10-5 lead sila after ng bully ball ni Zion. Pero Steph, mainit din naman sa umpisa, mga idol, at grabing 11 points na nga ang iniscore para bawiin ang lamang 13-10. At dito nga ay si Williamson hindi makapaniwala sa foul ni Draymond sa kanya. Golden State, mga idol, si Steph lang ang opensa sa umpisa at umabot na nga siya sa 16 points. Sinigawan pa ang Warriors bench sa sobrang hype. Sa kabilang team naman, si Zion Williamson ang focal point ng opensa at may 9 points na nga siya. Pero nang dahil nga sa magandang paglalaro ng second unit ng Warriors, tinapos nga nila ang quarter na may 29-27 na kalamangan. Happy nga dito si Steph matapos ng 3-pointer ni CP3. Second quarter naman natin, sagutan ng opensa ng dalawang team sa start pero napilitang tumawag ng timeout ang Pelicans matapos na umangat ng Warriors 39-34. Podziemski, mga idol, ankle breaker ang Pelicans player for his first NBA points at itong si Zion alley-oop naman at the other end. Nagkakamomentum na nga ang Pelicans dito, mga idol, after ng turnover na itong Warriors. At itong si Coach Kerr tumawag na muna ng timeout para nga i-reset ang kanyang team. Ang maganda naman ang naging resulta niyan nang dahil umangat na sila muli by 8 points nang dahil nga yan sa 5 straight points ni Gary Payton II. Kaso dahil nga sa mabilis, sa quick na itutura ng New Orleans, mga idol, sa last minutes para tapusin ang second quarter, nakadikit sila dito sa Golden State 59-57. Sa third quarter naman natin, Stephen Curry uminit na muli ang shooting. Inangat na by 11 points ang kanyang team 72-61 at na-hype pa nga nang gawin niya ito sa rookie ng Pelicans. At nainis pa nga si Zion dito kay Draymond matapos nga siyang kuwanan ng offensive foul. At si Steph naman, mga idol, take over mode na talaga this quarter. Hindi na nga siya mapigilan ng depensa ng New Orleans, umabot na sa 30 points ang kanyang total. At sa last minutes nga, mga idol, ng third quarter, it was the Chris Paul show. Siya naman ang nag-take over para nga sa Golden State Warriors at kanila nang pinalobo sa 20 puntos ang kanilang kalamangan after ng 13-1 run nila, 98-78 ng score. At sa fourth quarter natin, mga idol, basically sumubok pa ang team ng New Orleans Pelicans na dumikit nga sa team ng Golden State Warriors pero hindi na rin naman na sila pumayag at kanila nang tinapos ang laban na ito at sila nga ay nanalo. Third straight win para sa Golden State Warriors, 3 straight on the road.